Yun, puta, naghahapin niya si Wawi ah.
Uy, putang ina, huli. Huli.
Oh, may huli na, may huli.
Huli, may huli, may huli. Ay, <laughs> nak nakawala.
Ayan. <laughs> Nakawala.
Baka mo, baka mo, baka mo. Oh, may huli. May huli na, boss, may huli na.
Ayan, ano, huli na.
Oo, ayun na, huli na.
Oh.
Ma mukhang malaki ito.
Malaki.
Oo, malaki.
Sige.
Ayun na, ay, sumagting na, boss. Ay, nakawala.
<laughs> Ay, nakalpas pa.
Nakalpas, iya. Testing uli. Mahuli uli yun.
Ah, ah, huli.
Mahuli uli.
Sige, sige, hagis mo.
Hagis ko lang. Maya, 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 maya.
Sige. Oh. Maganda pati ang ating, ano, binibangka, jeep, ang ating sasakyan.
Isibad lang yun. Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan, naka, nakahuli na naman, nakahuli.
Huli, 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 huli na.
Sige. Hmm.
Huli na, boss.
Pating daw, ano, ano, may, may, mayroon na.
Meron na, meron na. Ayun, huli. Tayo na, huli na, boss.
Ano, di daw.
Laki. Hmm.
Ano, ay. Pating daw, ay, meron nga, ano.
Laki, oh. Yeah, ang laki.
Ayun.
Ito. Ito, mga Hagis ko ulit.
Sige, ano pa, hagis pa, hagis pa. Baka mayroon pa.
Baka may meron pa.
Mayroon pa, mayroon pa.
Maya.
Hmm. Ay, talaga. Tama nga yung sabi ni Bombay, ano.
Oo.
Madami pala ditong isda.
Marami dito.
Nakahapi na siya dito ay.
Ayan, huli na naman, boss.
Ah, mayroon na naman.
Oo. Ay, nakawala.
Ay, nakalpas na naman. <laughs> O, tara.
Ilang bisis na.
Oh. Sige, sige. Bago, bago.
Huli.
Oo. Oh, mayroon na, mayroon na.
Huli. Ay, puta, meron na naman, boss.
Ay, sige. Mayroon na naman.
Oo.
Ay, sige.
Sagting na naman. Galing talaga mga Pinay.
Oh.
Galing.
Ay.
Uy.
Ah, puta, wala pa din.
Talaga, mara, lapad eh.
Sige, sige.
Buhay pa ito ah. <laughs> Ay, ah, guys.
Oh. Oh, malalapad ano.
Nakakada nakakadalawa na po kami.
Oh.
Hmm. Nakakadalawa na po kami.
Ay, mag maganda nga eh, pang gutom ang isda. Nasibad agad. Si Bombay nga nakahuli daw ay dalawa, isang isang ano, isang isang bingwit niya, isang ano.
Ay, huli na naman. Huli na naman.
May huli na naman.
Oh.
<laughs> Sige, sige. <laughs> Oh. Ah, talaga ayos ah.
Huli na naman, huli.
Maganda, maganda pala dito. Oh, maganda mga pino. Ay, ay, lapad.
Ang lapad dito, boss ah. Ang malapad dito ngayon ah.
Sige.
Hmm.
Oh, pati daw.
Mukha. Ah.
Ay, puta, nakakatatlo na tayo ah.
Tatlo na, tatlo na, tatlo na, tatlo na.
Yes. Uh, ayos.
Uwi na pa, uwi na.
Ang ulam na ito.
Maya, maya, maya. Okay.
Pangahapin na uli kami.
Hmm, sige, hagis at may ano pa, ma ma maumaga pa ngayon, ang mga isda ay gutom pa.
Gutom pa yan. Para marami isda natin ngayon.
Ano, na nakubit-kubit na.
Ah, meron na.
Meron na.
Oh, meron na.
Ay pagka may kumubit, yung bibigwasin.
Uy, nahihila. At malaki yata to.
Ha?
Parang malaki. Hmm.
Oh. Okay.
Ay, yung matanggal.
Hmm.
Ay na.
Ay, ay, ay. Ano, dali?
Ay.
Ay, sa, sa, oy, nangul, ay, nangangalabsaw. Ay. <laughs> O ano?
Aba, hoy, ang dami mo nang nahuli ah.
Wow, wow.
Ha? Oh, eh, oh, ah, daig ka, daig ka, Juju.
Ano?
Oo nga ka rin, magkaping ka rin.
Iya.
Oh, ayan, meron na naman si Wawi, oh.
Aro.
Oh, Juju, ayan.
Ang dami mo nahuli, Wawi ah.
Ay, ikaw eh, di ka natulong kay Wawi, oh. Ayan, oh, ang lalapad na naman.
Ang lalapad pati oh.
Makano nga, makakuha nga ako diwa.
Mga guys, ang lapad niya no. Ayan oh.
Hmm.
Ako'y mamimiwas
Ayan.
Oh, ayan, oh, ay, huli na.
din.
Hmm.
Para ako'y
Mag magkaping ka din. Ah. Ay, kaya-kaya na ito ni Wawi.
Huwag ka na dito, maagawan mo lang ako.
Baka mabulabog lang ang ano.
Baboy, eh baboy.
Ayan, nangangagulo na tuloy ang hapin ni Wawi, oh. Hagis uli, Wawi.
Alis ulit oh.
Oh. Ah, maganda talaga dito, ano?
Maganda dito.
Hmm, ano?
Ang lalaki pati ng mga sumisibad.
Ay, oo.
Talagang ano talaga.
Ay, makakalibre na tayo pang ulam.
Ma ah, pangulam na yun. Oh.
Mm. Yeah.
Pangulam na yun mga guys. Kuhay-kuhay muna.
Mm. Mm, mm, may nagsibad na naman. Ay. <laughs> Ano? Ano, hindi na nasabit o nas nasibad?
Ang tiga. Nasabit, nasabit, nasabit.
Ay, pag ano, itatake mo. Hmm, yan. Oh. Oh, ano?
Meron na.
Meron naman.
Da ang bigat.
Oh, nasa tapat lang kuti.
Dalawa.
Ha?
Wow, dalawa.
Oh, dalawa. Ay, jackpot.
<laughs> Dalawa. Dalawa.
<laughs> Aba, dalawa nga. Ah, dalawa si Juju. Doon ka, Juju, tulungan mo. Ay.
Ito.
At baka makalpas pa. Ano tayo?
Ito, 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 ito.
Oh, oh yan. Kailangan mag, mag, may happening pa tayo.
Ang hirap naman ito.
Oh. Ayan.
Aba.
Oh, yan. Oh, ay, puta nakadali. Ang malapad, ano?
Ah.
Ay. Oh, hagis pa, hagis, hagis, hagis.
Pangulam.
Hagis. Meron pa yun. Pero, pwede na yan. Pwede na yan.
Pwede na yan.
Oh. Tayo, tayo na, tayo na, tayo na, tayo na.
Yeah. Tara, tara.
Ayos yan.
Ayos na.
Oh, kuha na ganito ya.
Oo. Dala, dala, Juju. Yan na yan. Oh.
May kari may ulam.
Ah, meron na.
Maulam na yan.
Titingnan natin baka meron pa.
Ay, meron pa!
Ay, maganda ang dagat. <laughs>
Maganda na! Meron pa! Mamaya, mamaya! Mamaya, babalik ako sa taas at baka mahuli ko pa!
Mama ulit. Ah, sige, babalik. <laughs>
Babalik ako, babalik ako, babalik, babalik.